Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number thirteen at number ten. Para sa three digits, number naman ay number two, number seven, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number thirty-two, number twenty-seven, number forty, number twenty-five, at number eighteen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number nine, at number six. At sa three digits, number two, number five, at number five. At para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-seven, number twenty-nine, number twenty-five, number eleven, number thirteen, at number thirty-six. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number six, at number twenty. At sa three digits, number one, number four, at number six. At para sa LOTTO na anim na numero ay number five, number ten, number twenty-eight, number three, number fifteen, at number thirty-six. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, at number twenty-five. At sa three digits, number seven, number two, at number four. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number thirty-four, number thirty, number eight, number seventeen, at number nine. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number four, at number nineteen. At sa three digits, number three, number six, at number one. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty-six, number twenty-two, number twenty-seven, number nine, number fourteen, at number ten.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, at number twenty-one. At sa three digits, number eight, number five, at number two. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number eighteen, number twenty-nine, number ten, number thirty-six, at number thirty-two. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eight, at number two. At sa three digits, number five, number one, at number nine. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty, number sixteen, number twenty-four, number nineteen, number twenty-one, at number thirty-five. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, at number ten. At sa three digits, number six, number five, at number five. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-four, number eleven, number twenty-eight, number seven, number nineteen, at number thirty. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, at number five. At sa three digits, number nine, number five, at number eight. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number five, number thirty-four, number twenty-three, number nineteen, number twenty-one, at number thirty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number five, at number seventeen. At sa three digits, number three, number five, at number two. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-three, number ten, number twenty-nine, number six, number two, at number thirty. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, at number two. At sa three digits, number two, number nine, at number six.
Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number eighteen, number thirteen, number twenty-six, number nine, number twenty, at number thirty-four. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, at number twenty-three. At sa three digits, number five, number four, at number eight. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty, number thirty-seven, number twenty-nine, number five, number twenty-one, at number thirty-two.